Hoy! Isa tong amigo, gachat sa akong uyab, gasin ug utin galulo. Kinsa to? Ha? Ha ha ha. Katawa-katawa ka part, tabang mo tanan be. Dangin ang pautog nimo kay basi maiskilan ti ka. Klaro ka, ha? Stepping the line ka. Okay ra magpautog. Ayaw laglapas sa imong linya. Yung bagong bukas na Jollibee dito sa amin, puro Bisaya. Parang first time makakain kahit may bagyo nakapila. Ha ha ha. Katawa-katawa ka part, tabang mo tanan be. Mao nang mabagyuhan mo diha. Pwede ra man ta di manghilabot sa atong isig katawo, manghilabot gyud, ha? Ayaw og sugdi ninyo kay basin mang report ra ba din mo magansi mo. Isipin mo Pinoy ka pero Bisaya ka. Ha ha ha. Katawa ka part, tabang mo tanan be. Iparok mo na ko tagsa-tagsa, hinuktok mo ba? Ay mo kumpiyansa mga Bisaya bay. Inyong hilo diha bay. Nalipong pa. Among hilo dire, nihigda na. Ay pataka diha. Inyong langgam gakamang pa. Among langgam galupad na. Layo ra kay tag diferensya part. Ah, mao nang mabagyuhan mo diha.
Kung gusto mong yumaman agad, anong propesyon ang dapat mong kunin?
Nag, ah, ano, nag, ah, nag...
Maglolo.
Nangangati ba ang itlog mo?
Luod nimo oy.
Sanay mong ginabuhat, brother.
Ooh.
No not November ta karon.
Mag-vlog unta ko.
Ayaw paglulo.
School na po yung bibi ko na cream. Ingat ka palagi, gagisan di para mo.
Kapag narinig mo ang salitang Jollibee, anong pagkain ang unang papasok sa isip mo?
Droga.
What if mubalik ang Ginoo niya naglulo ka, maluwas ka ka?
Oh! Kalod ni mo eh. Tang lolo.
Hala, nay nag lulu.
Oh!
No not November ta karon.
Alangan kay kato mga sixty sixty na ako ba?
Ayaw paglulo.
Imbis na nagaluto, nagalolo na.
three twenty-eight A M.
Crazy Rapid Boots.